Kagabi? Sabi ko, daan mo nga mga pangit doon.
Oy, andyan na si Ate Sharon, inaantay yan. Saan ka na? Nakabihis na, uuwi na to.
I can't help myself, fall in love with you.
Ano nagluto niya?
Sige, flex pa more. Tuwang-tuwa, yun lang naman ang pwede rito.
Ano ba sabi
Yan.
Ano mo alam? Ah, ano? Ito na naman. Ano ba yung ginagawa mo? Happy Easter! Kagabi? Sabi ko, daan mo nga mga pangit doon.
Tipsy, tipsy na, tipsy na, tipsy na.
Itaas mo kasi, ganyan. Lo. Lo. Di mahanap.
Time.
Margaret, samahan mo ako uminom.
Sige na.